Ngayong araw guys, naisipan nga namin ni Dugong nang gumawa ng maliit na kubo para pakainan dito sa mga alaga nating bangus. Para guys, dito na rin tayo magluluto minsan pag malalaki na talaga ito mga alaga nating bangus. Pinagluto rin nga guys tayo ng pananghalian itong camera girl natin na kapatid ko. Grabe guys, napakasarap naman nung niluto niyang ginataang kalantugas na nilagyan niya ng mga gulay. May prito rin nga pala guys mga samaral dito kung tawagin ay danggit. Kaya ngayong araw guys, isamahan niyo kaming pumood trip. What's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw guys ay may adventure na naman tayo kahit medyo malamig at masama yung panahon. Talaga naman guys nagpaparamdam na yung Pasko kasi laging umuulan na. Dito nga guys sa mangroves natin ay medyo malabo pa rin yung tubig. Masanay na kayo guys pag ganito talaga ng December sa lugar namin ay talagang medyo madalang na lang yan luminaw kasi laging umuulan. At bago ang lahat guys, shoutout nga pala kay kuya na taga-Calapan. Talagang hinabol pa niya kami ni Dugong para makausap lang kami. At dahil nga guys sobrang laki ng tubig dito sa amin kagabi, nasira tong hagdan namin papunta dun kay Mimo na bangka natin. Pero agad namin yan guys naayos kasi nga dati kami Boy Scout ni Dugong. Agad na rin nga pala guys kami nagbiyahe ni Dugong dito papunta do sa ating maliit na palaisdaan. At habang nagbabiyahe kami guys, grabe yung simoy ng hangin, sobrang lamig talaga tapos medyo umaambon-ambon pa sa part na to. Maya-maya nga lang guys ay nakarating na agad tayo dito sa ating maliit na palaisdaan. At ngayong araw nga pala guys ay may katulong tayong mga tropa. Ayan si Tuping at si Angelo, grabe sobrang popogi niyang mga yan. At dahil nga guys nagugutom na rin yung bangus namin dito ay agad na rin namin itong pinakain ni Dugong. Ganito lang nga pala guys magpakain ng mga bangus o sasanayin nyo sila sa ganito.
Malapit din eh.
Ayan, so medyo malaki na yung ano natin, oh, mga bangus. Grabe guys, nakakatuwa naman na medyo malaki na talaga itong mga alaga nating bangus. Talagang bobombahin natin to sa pakain para mabilis silang lumaki. At gusto ko lang guys ipakilala sa inyo yung tito ko na nangangawil din at nagbablog. Ayan guys, pakipollow nyo yung page niya, Sinon Vlogs. Ilalagay ko guys dito sa comment section. Tapos ayun na nga guys, ano, agad na rin nga pala kaming kumuha ni Dugong ng kahoy dito para masimulan na rin kaagad itong gagawin nating kubo dito sa gitna ng palaisdaan. Para guys may pakain na tayo ng mga bangus. Kaya rin kasi guys namin naisipang magawa ng kubo dito para pag malalaki na yung bangus natin ay mangangawil na lang tayo dito, tapos dito na rin tayo magluluto at dito na rin tayo magpo-food trip. Ang style nga pala guys nitong ating kubo ay native style siya guys. Ang bubong nito guys ay yung sasaw, kung tawagin dito sa lugar namin ay nipa. Itong paggagawa nga guys namin ni Dugong ay walang sukat-sukat na talaga to. Talaga naman dati guys kami engineer ni Dugong, sobrang galing namin mag-estimate ng mga ganito tapos pagkatapos ay tabi-tabi. Nag-aral kasi guys kami ni Dugong ng carpenter. Tingnan nyo naman guys yung nagawa namin treehouse, napakaganda. Kala kasi guys namin yung carpenter taga-pintura ng kotse, yung pala guys tagagawa ng bahay, kaya naloko kami. Wala eh, lagi kasi guys si Dugong nagka-cutting nun tapos hindi siya pumapasok pag wala siyang baon. Minsan nga guys pag nagre-recess kami nagtatampo pa siya sa akin pag hindi ko siya pinapakagat do sa kinakain kong ice candy. Tapos ayun na nga guys, ano, agad na rin nga pala guys namin natapos dito yung pundasyon na itong ating kubong ginagawa at lalagyan nga pala guys natin ito ng plywood. Ito nga pala guys yung sasahig natin. At grabe, tinesting kaagad guys si Dugong yan, oh, relax na relax na naman daw talaga siya dito at dito rin daw siya matutulog minsan.
Ang ilalagay na rin nga pala guys namin sahig dito ay plywood. Matibay naman yan guys kasi makapal talaga yan. Para na rin guys iwas pag nalaglag yung cellphone namin dito, hindi agad malalaglag dun sa ilalim. At ito nga pala guys yung natapos natin ngayong araw, itong pundasyon at sahig nitong ginagawa natin kubo. Sa mga susunod na araw lang guys natin lalagyan ng bubong yan, kaya abangan nyo yung mga vlogs natin na yun. Pagkatapos nga lang guys namin gumawa ni Dugong ng kubo dito, eh, agad na rin akong pumunta dito sa kapatid ko na camera girl natin kasi guys siya ang nagluto ng tanghalian natin ngayong araw. Nagluto siya guys ng ginataang kalantugas na may kalabasa at sitaw, tapos nagprito na rin siya guys na tatlong pirasong isda para tig-iisa daw kami. Sana lang guys masarap yung luto niya. <laughs> At oo nga pala guys, nagba-vlog na rin nga pala yung ating camera girl na yan guys. Ilalagay ko na lang at i-share ko dito sa wall natin pag na-upload na niya yung ginawa niyang video dito. Kaya sa lahat po ng mga followers natin dyan, pag shinare ko po itong vlog nitong camera girl natin ay paki-follow nyo po at paki-share nyo sana at suportahan na rin po sana natin siya. Tapos bago nga pala guys tayo kumain, huwag natin kalimutan lagi magdasal at magpasalamat kay Lord sa araw-araw dito sa pag-iingat sa atin sa pagbablog. So ayun guys, what's up? Let's go! Samahan nyo kami kumain. Pumud trip dito sa ginawa nating kubo na pakainan ng bangus. Let's go! Kain tayo! Food trip! So ayun guys, ang sarap talagang pumud trip.
Kain tayo guys.
Oh. Tingnan guys itong ano, talangka kahit di sa ganung kalaki pero kung makikita nyo, grabe yung mga aligi niya pa rin.
Samaral.
Sarap!
Samaral.
Food trip tayo, food trip. Let's go!
Kain mo tayo.
Hati-hati na lang guys tayo itong samaral guys, oh. Danggit sa ibang lugar.
Ito guys, oh.
Sarap.
Sarap.
Kain tayo. <clears throat> Kaya ayun guys, ano, abangan nyo na lang yung mga susunod nating video dito, update dito sa ating mga bangus at sa ginagawa nating kubo. Paglalagyan na natin siya guys ng bubong. Grabe guys, may panibagong content house na naman tayo. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>